Hello guys! Welcome to my channel! Ako po si Miss Thur TV at kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So for today's video guys, wala lang po guys, yon. Gabi na po dito sa amin guys. At alam mo guys, mapapansin niyo po dito guys, ayan. Dito po guys is gabi na po dito sa amin guys. Yan, labas tayo guys. So mapapansin niyo po guys, yan. Yan, diba? Dumilim ako guys. Mapapansin niyo po guys, dito guys, yung 5 ano po guys, yan. Pero bago ang lahat guys, mag-intro po muna tayo. Intro, puzzle.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas.
So, ayun na guys, nakikita nyo guys, 5 ano pa lang dito guys, 5 o'clock pa lang po dito guys, pero napapansin nyo na po guys na madilim na po talaga guys yung paligid dito. Punta tayo dito. Ayan. Ayan guys, mapapansin nyo po guys na madilim na po dito. Bukas na yung poste, yung ilaw sa poste guys. Yan. Ito po yung, yan, dito lang. Di ba guys, pansin nyo, madilim na po dito banyo ng ano. Kaya mga ganitong oras po guys, syempre huwag ko po kakalimutan, bubuksan ko na yung mga ilaw. Tapos, yan, dito bubuksan ko po yung ilaw dito guys. Ganito po yung aking trabaho dito. Yan, bukas na yung ilaw. Yan. Ganito po guys, yung trabaho ko dito. Pansin nyo guys. Yan, pansin nyo guys, dito guys, madilim na guys kasi pag malapit na kasi guys na mag-winter, talaga po guys na mabilis gumabi dito. Yan po yung kaibahan guys pag mabilis mag-ano yung araw, mabilis mawala yung araw guys basta pa-winter na guys. So ganito guys, mga ganitong oras guys, sa Pilipinas siguro 10 o'clock ngayon sa Pilipinas, pero dito guys, ngayon ang oras po dito ay 5 lang po guys, pero madilim na. Pero yan guys, Bubuksan ko lahat ng mga ilaw. Kailangan hindi ko yan kakalimutan kasi magagalit yung amo ko pag hindi ko bubuksan yung ilaw. Tapos aakyat tayo guys kasi kailangan ko maghugas dun guys. Kaya punta tayo guys, isasama ko kayo doon kasi wala namang tao doon. Kaya sama tayo doon guys. Let's go! So hello guys, so nandito ako ngayon guys kasi ako guys, yung amo ko guys, hindi lang ako, yung amo ko hindi lang siya, hindi lang dito na iisa yung amo ko. Ibig sabihin, marami po akong amo guys. Marami ako dito. Pag gusto nila ako, pag may inuutos sila sa akin, yan, tatawagin nila ako. Yun. Ngayon guys, hindi ako dito. Pwede ako mag-video dito kasi wala sila, umalis. Yan. Kaya, for example, ito, yung amo ko may second floor dito, tapos nandito yung mag-asawa. Yan. Pag kailangan ako nila guys, pupunta ako guys. Example, magpapahugas sila ng ano, konti. Hindi naman marami, konti lang. Pero yung regular talaga guys na paglilinis ko dito, naglilinis ako every Monday and Thursday. Pero may mga araw po guys na minsan tatawag sila pa konti-konti, kung magdadala ako ng order sa kanila o kaya magpapalinis ng isang CR. Yun, parang on call ka guys, gano'n. Kaya pag nandito sila guys, syempre hindi ko po guys pwedeng hawakan yung cellphone. Ayan. Nakikita nyo guys na nagsasalamin ako guys. Nagsasalamin ako guys kasi walang grado yan guys ha. Yung walang grado yan, pero pag ito kasing gamitin ko tong salamin na to, example, pag may gagawin ako, example, gagawa ako ng maliliit yung letra, hindi ko na siya guys mababasa guys. Siguro dahil ano na yung mata ko sa pag-YouTube lagi. Yan, ganito lang guys trabaho ko dito guys. Yan. Kailangan talaga laging alert yung cellphone ko. Hindi ako pwede na ano yung cellphone ko guys. Yung hindi pwede hindi nila ako makokontak guys. Kasi pagkagalitan nila ako. Ganun lang yung mga galit nila pag hindi nila ako makontak, yun. Tapos, ano, hindi ko magawa yung inutos nila kahit na konting bagay lang, maliit lang. Yan. Ganyan po guys bilang isang OFW. Pero dito guys, every Friday lang po talaga ako nag-uniform. Every Friday, kung gusto ko lang din na mag-uniform, nag-uniform ako. Pero pag gaya ngayon na ano, gusto nila mag-uniform talaga ako guys kasi binibilhan nila talaga ako ng uniform. Alam niyo po guys, yung mga Kuwaiti talaga guys, gusto nila naka-uniform po yung mga nagtatrabaho sa kanila dito sa loob ng bahay. Dapat nag-uniform talaga. Kaso ako, hindi ko sila sinanay na nag-uniform ako. Talagang ano lang talaga guys, nag-aano ako.
Hindi ako nag-uniform. Every Friday nag-uniform ako guys. Lalo na guys pag lalabas, ayoko guys lalabas ako nang naka-uniform ako. Kasi ayaw ko na ano, parang napangitan ako pag naka-uniform kasi gaya nung nagpa-picture ako dati sa labas, nagpa-ayos ako ng ID ko kasama ko yung amo ko. Ayun. Pero nakabihis ako guys, pero may kasabayan akong Pilipina guys na hindi siya guys naka ano, hindi siya naka tawag dito. Ay, may tumatawag sa akin, nagba-vlog ako. Sino kaya to? Ay, si Pres! Ah, ganun pala. Di ba, Pres? Tumatawag ka sa vlog ko? Teka lang. Anuhin natin. Sagutin natin, guys. Total, nandyan na rin yan si Pres. Sagutin na natin. Ayan. Ayan, hello, Pres!
Langit sana ako.
Kamusta, Pres?
Kaya natamad ako eh.
Naka-live ka, Pres?
Okay naman.
Wow, poging-pogi.
Hindi.
Sam, hello, Sam.
Katatapos lang namin ng online Bible study.
Ah, ay, sana all.
So, nag-online Bible study kami.
Ah, anong meeting, Pres?
Ano pa meron? Ha?
Anong meeting natin? Paghugas ako eh.
Ah, yun sa ano, last morning tayo sa ano, sa Monday ba? O Monday na yung last, ano, bagsakan ng sponsor para maayos na natin isa-isa.
Ah, Pres, paano si ano, Pres? Si Sis Ninin?
Habol na, kakahabol
Good evening, everyone.
Sino yung isa? Sino yung isa? Yung madilim.
Nakatulog na ko.
Si Ma'am Nelia, naputulan ata.
Nakita.
Hello, babes Nelia.
Ang kuryente ata naputulan.
Hello, babes.
Ayan. Ayan, Mare. Kamusta ang Mare, kamusta ang sementeryo, Mare?
Ay, yung pala yung ano doon.
Nandun si Pres.
<laughs>
Ah,
Pres, nakita kita doon, pero hindi ka namamansin, Pres.
naman, eh, bahay ko yung sementeryo eh.
Ano ba yan? Sabi ko si Pres, hindi talaga namamansin.
Bahay ko nga yung sementeryo eh, di ba?
Kaya nga, pag nakita ko, naalala lagi kita, Pres.
Ay, nandiyan pala si Sam. Gwapo si Sam ah.
<laughs> Sam, good
Nakakuha ko.
Beep Sam.
evening.
Beep Sam.
Nakakuha ko. Nakabila ako ng kulay orange na sombrero. Oo, di ba?
Ako ba si Sam Pre?
Oh, gwapo siya sa.
Wow. Ngiti naman ni Sam, oh.
Tuwang-tuwa, oh.
Nasa bahay ka, ano? Okay? Mother?
Dumating na ako, Pre.
Oo. Kulay orange yan, orange.
Umuwi na ako, baka may lumabas doon na malakasan
Kita mo na
Kumain na lang sa orange na top.
ng kawan.
Dapat ako lang ng orange.
Wow, sana all.
Wow.
Nagandahan ko kasi ako kaya binili ko.
Special yung orange.
Nagandahan ako kaya binili ko.
Sayaw ka nga, pres. Sayaw ka, pres. Sayaw ka, pres. Sayaw ka, pres. Paano ba yung sayaw mo, pres, dati?
Araw <laughs> ni Pres ngayon.
Ah! <laughs>
Araw ni Pres ngayon, nakala niyo.
Ah! Ah, di ba? Ah, di ba? Ha? <laughs> Oh, wow!
Grabe.
Di ba? Galing, oh. Ay, sana all.
Kaya ang daming bisita ni Pres eh, kasi araw na ngayon.
Ano pa?
Kaya nga. Oh, nag-live ka, pres?
Pag ganun, ganun, ganun.
<laughs>
Di ba?
Tapos naka-bluetooth.
Tatamad ako mag-live. Gusto ko mag-live.
Tapos naka-bluetooth pa yan. <laughs> Naman.
Si Sam parang malungkot, pres. Ano ba?
Ano, mga buntis.
Grabe naman si Pre. Ninang tayo, ninang.
Eh, kayo tayo, ba't malungkot? Ba't malungkot, sabi mo?
Wala. Nilalamig si Sam, kaya na malungkot.
Palamig na kasi.
Ito, malamig na rin eh.
Christmas na kasi.
O, malamig din dito.
Oo, Christmas na kasi.
Christmas na, Christmas na eh. Ay, natapos na ano, pre-entry nyo, di ba?
Alam mo,
Hindi pa.
Naku, gawin nyo na. Malapit na tayo mag, ano, ulo na ngayon, meron na 14 days.
Kaya nga. Aayusin pa namin yung mga lahat ng mga ano namin ni Day James.
Oo, gumagawa na ako eh.
Tapos ka na, tapos ka na, Pres?
Dahil ko nagawa, dahil pa. Hindi pa, ano pa lang, nasa, ano, hindi pa, hindi ko nagagawa, 60.
Ah,
Kahapon ako, gusto ko na matapos. Kasi, sunod-sunod na trabaho eh. Marami pa. Hindi pa yung gagawin ko eh. Wala pa ako sa kalagitnaan.
Ay, tapos na, hindi pa. Hindi pa rin.
Kami, hindi pa kami nagsisimula. Babes, nagsimula ka na?
Mga pre-entry.
Ano ha? Ako, pre-entry o paggawa natin mga pre-entry nga ba? Para matapos na tayo.
Hindi pa ako tapos.
Hindi na. Nako.
So, ayun na guys, hindi ko na lahat nakuha guys yung mga kwentuhan namin guys nila Pres, yun. Ganun mag-bonding po guys yung Team Kapuso. Kaya isa na po talaga guys sa nagpapastrong sa samahan ng Team Kapuso ay yung mga friendship. Ang friendship po guys at yung talagang pag nag-uusap po kami guys, wala po kaming ginagawa kundi happy-happy lang po guys, no? Kaya lagi ko nga guys sinasabi, huwag nating seryosohin minsan yung mga joke natin sa mga live chat. Kasi part lang po yan guys para magkaroon po guys ng connection at yung ang bonding natin po guys ay mapalapit po tayo sa isa't isa guys dito sa team natin. Ayan, pinaplano na po namin mabuti, pinagmimitingan namin, pinaghahandaan namin mabuti ang nalalapit na second year anniversary ng Team Kapuso. Ayan guys, alam nyo guys, dito talaga guys is kahit marami akong trabaho dito na sa bahay ng amo ko, marami akong mga ginagawa, pero binibigyan ko po talaga guys ng effort guys para makapag-support ako sa Team Kapuso. At hindi lang guys sana support lang kasi gusto ko dumami ang views ko, gusto ko dumami yung subscribers ko, gusto ko ng para sa channel ko. Hindi lang po yun guys yung focus ko po guys. Andito po ako guys para makatulong din sa mga small YouTubers na kagaya ko, sa mga ka-team ko. At para po guys na makapag-support din ako guys sa team natin guys. Yan, makatulong po ako sa inyo. At nandyan po ang Team Kapuso, kasama si Founder Jane Lastimoso, si Press Freddy Channel guys, para po guys na mabigyan kayo ng tulong po guys. Yan, marami po kaming plano para sa Team Kapuso. Kaya sa mga bago dyan sa Team Kapuso guys, wag po muna kayo magpadala sa hirap o kung saan man mga hindi magagandang nai-encounter nyo sa team. Kasi guys, marami kaming mga plano. Kung bubuksan nyo lang guys yung puso nyo at bibigyan nyo kami ng chance na makilala nyo kami, bibigyan nyo ng chance na maging close nyo kami guys, talagang mag-i-enjoy kayo guys sa company namin kasi masaya pong kasama ang Team Kapuso. At hindi lang basta na masayang kasama, imo-motivate po kayo guys, no, para lumabas po yung mga hidden talents na natatago nyo po guys dyan sa mga sarili nyo. Kasi minsan, kailangan natin guys yung magre-remind sa atin, magmo-motivate sa atin. Alam ko naman guys na busy tayo lahat, kaya ako busy din ako dito sa bahay ng amo ko, sa pagiging isang OFW. Yan, marami po akong responsibility din guys, pero ginagawaan ko po ng paraan guys para makasupport po ako guys. Kasi aanin po natin magkaroon tayo ng team kung hindi po naman natin susuportahan at aalagaan po guys yung ating friendship, connection, communication. Dapat open po talaga lahat tayo sa team natin guys. At wag na natin isipin yung kabig lang tayo ng kabig guys. Mag-give din tayo ng support natin sa mga ka-team natin. As small YouTubers guys, kailangan po natin yan guys, no, na mag-build tayo ng family dito sa YouTube po guys. Kaya thank you so much sa press namin, Press Freddy Channel, si Founder Jane Lasimoso, lahat po ng mga color host po. Maraming maraming salamat po sa cooperation nyo. Team Blue, Team Pink, Team Red, Team Orange, Team Yellow, Team Violet, and Team Green. Yan. Thank you so much po sa pagko-cooperate nyo at sa lahat po ng mga sponsors ng Team Kapuso. Maraming maraming salamat po sa inyo and God bless po sa ating lahat. At lahat po ay invited po kayo. See you on November 15, 2023 po guys. Yan. Magpapa-entry na po ang lahat ng mga color host ng Team Kapuso para sa paghahanda at sa nalalapit nating second year anniversary natin guys. Yan, thank you so much guys sa mga gusto pong mag-sponsor, habol na po kayo guys. Maraming maraming salamat po. Ako po si Miss Thur TV and thank you so much for watching my video. Yan. Hindi po talaga ito yung video ko kaso hindi na po ako nakapag-vlog kasi nag-meeting na po yung mga color host ng Team Kapuso. Kaya sinasabi ko sa inyo guys, pinaghahandaan po namin talaga yung second year anniversary ng Team Kapuso para maging happy po ang lahat. Kaya thank you so much po sa lahat ng mga nag-sponsor. Sana po yung mga ini-sponsor niyo po, babalik po sa inyo yun ni God ng triple, quadruple, o maraming fold pa po guys, ibalik ni God yung ini-sponsor niyo po guys sa amin. Maraming maraming salamat po sa lahat. So ayun na guys, ako ulit si Miss Thur TV, ang admin ng Team Kapuso. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Love you all guys. Mwah, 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 mwah. Mwah. Bye guys! Thank you so much!